Ngayon, sir, ilang buwan o ilang ano na po kayo, panahon na kayo namomroblema dito at kailan pa po ito nakarating po hanggang sa DOT and perhaps sa Office of the President?
Actually, yung problema ta sa NGCP, GCP, na may ano doon yan, ano eh, nung 2017 pa yan na problema eh. And I think mayroong mga promisa noon na dapat last year, ano na itong May 31, naayos na lahat sana yung mga linya na yan. Pero hanggang ngayon eh, parang hindi pa natapos.
Okay. <clears throat> Okay, sige po. Ako lang po ay nagtataka, Mayor. <laughs> Ang Boracay is the crown jewel of our tourism in the Philippines. Yung problema yan, di pa rin naaayos. <laughs> Ay, nako, eh. Sorry po. Talagang naiipon to.
Kaya nga, tama yan.
<laughs>
Tama kayo, Sir Ted, ano, ay kung ganyang problema sa kuryente, hindi mas mas pa kayong problema.
Opo, sige. So, sa ngayon po, may mga nanonood sa atin. Kaya namin nalaman yan kasi may mga resort owners dyan na nagreklamo, nagsabi sa amin, "Ted, baka pwede mo kaming tulungan dito dahil yun nga po, yung iba daw po mga turista ay nagka-cancel kapag sinabi no na ando doon na, nako, hindi, yung aircon hindi available lagi kasi nagba-brown out. Yan sinasabi po, kaya may mga nagka-cancel daw.
Totoo yan, Sir Ted. Talaga nakaba ano na apekto talaga sa ano to, sa negosyo sa Boracay. Siyempre, pag ikaw naman, kahit kayo siguro, sabi, oy, brown out na naman sa Boracay. Kasi cancel mo to talaga yung reservation mo. Di kawawa yung accommodation, yung room na na-cancel.
O sige.
Especially ngayon, kung halimbawa, mayroong mga, yung ano, mayroon kasi, Sir Ted,
Opo, opo. Sige, sige, ganito. Okay. Sige po. Okay. Baka, apo, ano? Ano daw?
mayroon sa Boracay kasi, mayroong mga nagpupunta sa Boracay, yung workation, nagtatrabaho, na bakasyon. So meaning, kina-online yun ng mga kanila.
<clears throat> Internet.
O, eh paano ngayon, kung flying brand out, eh, paano yung trabaho nila?
Internet. Oo nga po. Sige, opo, opo.
Yun talaga ang nakuha ng epekto doon.
Sige, kung nanonood ngayon, sana po ang Malacanang, yung taga-monitor sa amin dito. Baka meron kayong panawagan sa presidente. Baka kinakailangan pang mismong pangulo ho na naman dito magpabida. Go ahead, sir.
Yes, sir. Thank you very much, Sir Ted Failon. Of course, sa iyong programa na at least nabigyan kami ako ng opportunity na talagang mailabas na to. Ang ano ba talaga, ba't hindi maayos itong problema natin sa power supply, ano, especially sa Boracay, which is ngayon, bago lang tayo nakatanggap ng award naman sa World Travel Awards, itong World's Leading Island Destination. So, tapos ito pang nangyari. At saka, nakaschedule pa naman bukas ang Senior Economic Official ng mga ASEAN sa Boracay
Ah?
Yes, tomorrow yon.
gagawin ngayon, bukas.
Oo.
So malaki ang epekto niya, nakakahiya sa buong ASEAN na sa TED.
Wow.
So yan ang panawagan ko sa ating kay Presidente PBBM na sana mabigyan na ng pansin ito na masulba na yung problema natin palaging brownout sa Boracay Island, which is ito yung ating prime at saka yung crown jewel of tourism sa buong Pilipinas, Sir Ted.
Wow. <clears throat> Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.